Mga kababayan, ito na naman tayo at samahan kami mag-road trip papuntang Pindangan Ruins sa San Fernando City, La Union. Isa sa mga religious sites ng San Fernando ang Pindangan Ruins, mula sa salitang Pindangan, kung saan nagpapatuyo ng isda ang mga lokal na mamamayan. Itinayo ito ng mga Espanyol noong seventeen sixty-four at ginawang lugar ng pagsamba. Napinsala ang Pindangan Church dahil sa malakas na lindol noong eighteen ninety-two, ngunit makikita pa rin sa kasalukuyan ang natitirang pader ng simbahan na gawa sa bato. Makalipas ang dalawandaan at limampu't walong taon, makikita rin sa Pindangan Ruins ang lumang balon na dating pinagkukunan ng tubig ng lokal na mga residente. Para sa mga nais bumisita rito, matatagpuan ang Pindangan Ruins sa Barangay Parian, City of San Fernando. Huwag natin kalimutang sumunod sa minimum public health standards at manatiling ligtas, kakabsat. Pahalagahan natin ang kasaysayang pinagmula ng kaunlaran ng ating pinakamamahal na hashtag San Fernando Taya.
Sagrado at banal, nakatayo ang Pindangan Ruins sa Barangay San Vicente, San Fernando City, La Union. Matatagpuan ito malapit sa Camp Oscar Florendo, Police Regional Office one, mga limandaang metro mula sa National Highway. Sa kabila ng mga pag-atake ng natural na kababalaghan, napanatili nito ang kabanalan nito sa buong siglo. Ayon sa kasaysayan, Pindangan ang orihinal na pangalan ng lungsod ng San Fernando, La Union. Ito ay isang diyalektong Ilocano na tumutukoy sa isang lugar kung saan ang karne ay pinatuyo sa araw. Ang lugar ay tinawag na Pindangan dahil ang mga tao ay gumagawa noon ng masaganang karne na may asin bilang isang paraan ng pangangalaga. Ang Pindangan Ruins, to be specific, ay isang lumang simbahang katoliko. Ito ay nasa dalawandaan at limampu't tatlong taong gulang na dahil ito ay itinayo ng mga Fraile o ng mga paring Kastila noong seventeen sixty-four. Noong panahon ng Kastila kung saan ang Katolisismo ay lubos na ipinakilala sa Pilipinas, ito ay kung saan ang karamihan ng mga tao ay madalas na dumadalo sa misa nang dahan-daang natutunan ng mga lokal at niyakap ang relihiyon. Dahil ito ay matatagpuan malapit sa dagat, ang mga pirata at dayuhang mananakop na kung nagkataon, tumuntong sa mga baybaying bahagi ng lungsod ay madalas umatake sa lugar kaya naman nagpasya ang mga kaparian na ilipat ang simbahan sa Barangay Tanqui pagkatapos ay sa Barangay Cabaron at pagkatapos ay sa kasalukuyan nitong lokasyon sa harap ng auditorium ng lungsod, kung saan mayroon itong malawak na kilalang pangalang Saint William the Hermit Parish.
Sa kasalukuyan, ang Pindangan Ruins ay sumasailalim pa rin sa mahigpit na pangangalaga. Ang plano ng pagsasaayos ng gobyerno o ng mga matuwid na tao ay wala pa. Kung iisipin, mas mainam na manatili doon dahil ito lamang ang nag-iisang bayan na pinakamahusay na nagpapakita ng mga lumang estrukturang naiimpluwensyahan ng Espanyol. Ito ay puro bato at hanggang ngayon, makapangyarihan pa rin ang mga pader ng simbahan. Gumapang at nangingibabaw ang mga lumo sa mga pader na ito. Ang pagbisita sa lugar ay hindi lamang produkto ng kuryosidad ngunit higit pa sa hilig na maranasan at maramdaman ang sinaunang fashion. May buhay pa sa Pindangan Ruins. Sa kabila ng pagiging nagpanawan, ang mga tao sa simbahan ay nagsasagawa pa rin ng mga gawaing panrelihiyon doon. Hindi kalayuan sa site, mayroong isang bagong istruktura na binubuo ng isang simbahan at bahay ampunan. Ang isa pang bagay na hindi gustong makaligtaan ng isang tao sa lugar ay ang lumang sinaunang balon na nagsusuplay ng malamig na tubig sa mga karatig na lugar nito noong unang panahon. Ipinaalaala nito sa lahat na talagang may buhay doon maraming taon na ang nakalilipas. Dahil ito ay itinuturing na sagrado, ang Pindangan Ruins ay hindi madalas na binuksan para sa lahat. Ang Pindangan Ruins ay kahit papaano ang pinakamagandang destinasyon para sa mga turista at maging sa mga paglalakbay na pang-edukasyon dahil ito ay hindi lamang isang simple o kahangahangang lugar. Ito ay isang masining at relihiyosong lugar. Ito ay kasaysayan.